At ayan na po mga kabayan. Ah, <clears throat> ipapakita ko pala sa inyo yung ano, yung nagastos natin sa unang pagpalit ng langis. Nag-change oil po tayo ngayong araw na ito. At yan mga kabayan, isang magandang araw na naman at dito tayo ngayon sa lugar ng Caypombo, Santa Maria, Bulacan. At ito nga, mag change oil tayo ng ating motor. Ayan, sa likod natin. Unang ano pala ito, palit ng langis at saka gear oil. Bumili tayo. Mamaya papakita ko na lang yung ano, yung kung magkano nagastos ko sa pagpalit ng gear oil saka langis natin. At dito nga tayo sa lugar ng Euro Falcon S Y M. Ito tayo. Ayan po mga bayan, marami po kayo mapipilian ng motor dito. At ngayon nga may mga bagong dating dito ng mga motor. Ang gaganda naman. May dumating din na bago, yung Euro Falcon din. Kulay gray at saka puti. Ayan, ang kinuha naman natin ay kulay itim. Okay, bago tayo magtuloy-tuloy sa ating video, please follow my page Romeo Mindanao T V. Sa aking Facebook account ay Romeo Hongkong. Sa ating YouTube channel naman ay Romeo Mindanao T V. Paki-share na lang ang video natin. At sa gustong kumuha ng motor ay P M na lang kayo. Okay, pindutin nyo rin ang notification bell para update kayo sa may upload tayo ng mga video. Okay, huwag natin patagalin at start na po tayo. At yan nga mga kabayan. Dito lang matatagpuan yan yung Euro S Y M. Ayan. So marami kayong mapipilian dito mga kabayan, no? Mga bagong ano, labas. May mga ano ba to? Perk. Peak ba to? one ten. Ayan, ang matatak naman ito ay Easy one two five, Marvel one two five, Icon one ten, at siyempre yung E D B Falcon one eighty i. Ayan, dito mo lang matatagpuan yan. At saka marami kayong mapilian. Tatlong kulay naman yan, white, gray at black. Yung sa atin naman, kulay black naman ang kuha natin kasi hindi natin naabutan yung kulay gray. At ayan nga, dito na rin tayo magpa-change oil sa kanila at dito na rin tayo bibili ng langis sa Mitsukoshi. Ayan, Mitsukoshi po tawag dyan. Kasi nga itong ano natin, uh, motor natin ay nasa five hundred plus na yata. Titingnan natin yung ano niya, indicator.
Yan na po yung tinakbo natin, no? five hundred two twenty eighteen. Ayan. So kailangan na po natin na magpalit ng langis. At saka hindi pa naman po natin nababiyahe ito. Kasi nga wala pa tayong plaka at saka O R C R. Antay lang po natin ma-release. Ilang kilometer pa lang po ang takbo. So ang oras natin ay nine forty-eight. O yan. Dito lang po yung sa tapat ng K F C kay Pombo, Santa Maria, Bulacan. Sa gusto pong bumili ng Euro, umapply kayo o pwede kayong umutang o hulugan. Nasa inyo na po yan. Depende na po sa inyo. Okay, mamaya antabayanan na lang natin mga kabayan kasi uh, papalit tayo ng langis natin. Ayan, meron na rin po tawag na second hand. Ayan, oh. Ayan, mga brand new, ayan, Euro. Ah, ito yung one two five Daang Hari. Ah, ito yung kinuha ng anak ko pala. Pogi-pogi rin. Ah, mayroon na sir. Ah, bibili ako dyan. Langis. Ayan, ito na po yung langis natin. Liquid Motion. Siyempre, unang palit pala natin na langis ngayon mga kaibigan. Kaya ito muna. At maganda ito. Kasi saka isa pa garantisado dahil nandito yan sa kanila binili. Hindi na tayo bumili sa labas para sigurado tayo sa langis natin. Ito naman yung tatak na Kiwi. So yan, marami tayong mapapilian dito mga kaba, mga kaibigan ng motor. Ito sana yung gusto natin nung una, oh. Kulay gray. Kaso lang hindi natin naabutan, naubusan tayo. Kaya kulay black na po yung huli na nakuha natin. Pero okay na naman, parehas din naman yan motor. At yun na nga, tinanggal na nga ni sir pala yung langis natin. Unang palit po ng langis. Kulay itim kagad ah. <laughs> Ayan oh. Oh. Ayan. Sir, sa ba, pangalawang palit yan sir, ilang ano naman yan? one thousand sir?
Ah, one thousand.
one thousand pagkatapos naman nun.
Pwede ka na sa one five.
Ah, one five na.
Maintain na yan, one five.
one five, one five na. Ah, okay. Ayan po mga kaibigan at Pagkuha nyo ng motor, pagdating po ng five hundred, palit na po kayo ng langis at gear oil. Pagdating naman po sa next nyo na, ano, pangalawang palit ng langis ay one thousand. Sunod, one five one five na po yan. Para mas safe po yung, ano, yung motor nyo. Dito na rin kayo bumili ng langis nila. Makapamili naman kayo. Kaysa labas kayo bumili ng langis, depende na naman yun sa kagustuhan nyo mga kaibigan. Pero sa akin, kung magpalit man ako ng langis ay dito lagi sa kanila. Ako bibili ng mga ganito. Ayan. Mura lang to, higit lang ng wala pang three hundred. Plus yung ano natin, gear oil. Diba? Try nyo mag-P M dito. Kung sakop lang naman kayo ng Kay Pombo Santa Maria o sakop kayo ng Bulacan, mapadaan kayo dito sa Euro. Mas madali po ang proseso dito. Wala po daming hassle. May labas nyo na po yung unit nyo. Kasi halos po lahat na motor namin ay galing po talaga sa Euro. Dito ko po lahat kinuha yung pang sidecar ko at saka yung motor ko na para sa anak ko, ang tatak naman ay Kiwi. Siyempre sa akin naman ay Falcon. At sa isang anak ko naman, parang ganito yung kinuha naman ng anak ko. Itong klase na motor na to. Yung panganay ko. So, hindi ko lang alam sa bunso ko kung anong motor ang kukunin niya, kung dito pa rin ba o sa iba. Ah, hindi ko lang masasabi. Ayan mga kabayan, at kung gusto niyo ng content natin sa buhay, at pakishare na lang video natin. Pasupport na lang content namin ni Lagataw Vlog, Romeo Mindanao T V sa ating YouTube channel. At maraming salamat pala sumusupport sa ating, mga, sa ating YouTube. Hindi naman tayo sikat pero okay lang naman kahit paano eh. Pasalamat pa rin tayo sa mga sumusupport sa atin. Balang araw makamit, mata, maabot din natin yung pinapangarap natin. At sa ating Facebook account ay Romeo Hongko. Facebook page ay Romeo Mindanao T V. Ganon din sa Pets Balangkit sa kanyang Facebook account. Okay. Sa lahat ng mga kaibigan natin yan sumusupor-, sumuporta sa atin. Dito po kasi pagka umapply ka, lalo pag maganda record mo, wala na po kayong dami pang ano, hassle o hinahanapan kayo kung ano-ano pa. Basta maganda po record nyo. Anytime po makakuha po kayo. Kasi dito sa akin, pag-apply ko ng Euro Falcon, wala na pong daming ano, uh, kung ano pa mga dahilan. Agad-agad po nung araw ng pag-apply natin ay binigyan kagad tayo ng unit. Ganun po tayo ka lakas sa Euro S Y M. <clears throat> Siyempre, ang tiwala ng S Y M sa atin at hindi natin pwede sirain yan. Kasi pagdating ng panahon, kailangan din natin sila at kukuha pa rin tayo ng panibagong unit. Sana next year o susunod na taon, two years, three years, may mga bagong labas. Malay mo makakuha ulit tayo ng bagong unit. Siguro, uh, ibahin na naman natin. Kaya, i-enjoy muna natin tong motor natin. Ilo-long ride muna natin na medyo malayo-layo yan. Ito, mura lang to mga kabayan, no? Nakita nyo naman yung presyo. A C one two five F I, sixty thousand nine hundred. Straight monthly, oh, four five zero six. Okay. twelve months, seven six thirty-seven. three months, three four sixty-two. Ano yung tatak nito? May tatak to sa tagiliran eh. Ah, ito ngayon A C one two five I. Magaganda. Makapamili kayo. Pero ang pogi na adventure nila, no? Mantakin mo. Ah, hindi man natin makayang bilhin sa ibang unit, sa ibang mga brands dito. Makukuha natin sa mababang halaga at quality naman na gamit. Ito lang po sa tapat na K F C, kaya Pumbo, Santa Maria, Bulacan. Makikita nyo naman yan. Uh, nasa labas S Y M, Euro S Y M.
Malatan siya dun eh. Nakita ko. Kasi ano, lumabas lang yung mga wire. Mm. Ito lang ba yung nawa?
Ayan, panatag na po yung isip natin.
Dalawa na doon, samurai din.
Makalooban natin, mabumiyahe na malayo pagka naging okay na yung plaka natin.
Malalay samurai din. Nagkakaroon siya, yun nga lang, nawawala din.
At ayan na po mga kabayan. Ah, <clears throat> ipapakita ko pala sa inyo yung ano, yung nagastos natin sa unang pagpalit ng langis. Nag-change oil po tayo ngayong araw na ito. Dito po sa langis na ito na nabili natin ay two seventy-five. Medyo malabo lang po yung sulat. Plus yung gear oil natin ay one hundred. Ayan po. So nagastos lang po natin ay three hundred seventy-five pesos. So unang palit po natin ng ano yan, langis sa five hundred odo. five hundred pa lang yung takbo ng motor natin. Ang kasunod naman po niyan ay one thousand. Sunod one five one five na po. Ayan. Yan na po ang nagastos lang natin.
At ayan na mga kaibigan. Tapos na po tayo sa pag-change oil ng motor natin. Ayan. So may natira pa pala. Ah, ibig sabihin may naiiwan pa siya ng konti. Ayan. Pwede natin itabi ito. Para sa sunod, maipon-ipon natin. Madagdagan natin yan. Okay, hanggang dito lang muna mga kabayan yung video natin at napadaan man kayo sa aking YouTube channel. Paki-subscribe ang aking YouTube channel, Romeo Mindanao T V. Sa ating Facebook account ay Romeo Hongko. Sa aking Facebook page ay Romeo Mindanao T V. Pasupport na rin sa ating kaibigan si Lagataw Vlog sa kanyang YouTube channel. Okay, hanggang dito na lang at magandang araw sa inyo lahat. Pindutin nyo ng notification bell para update kayo sa ating upload ng mga video. Bye-bye!